Ay, wala nang pera to. Ayun, tulala ngayon ng gastador.
Oo nga, Bi. Diyos ko, 20 na lang laman ng wallet ko, pamasahe pa ng isang linggo.
Ayan, piling mayaman ka kasi kung gumastos, di ba? Hindi ka kasi nakikinig sa akin, tanga ka, kung ano-ano kasi pinagbibili mo. Jollibee, McDo, kape, case ng cellphone. Hindi naman importante, tignan mo nga, tulala ka.
Grabe ka naman, minsan lang naman yun eh.
Anong minsan? Palagi talaga, oy. Tignan mo ngayon, bakit naubusan ka ng pera ngayon?
Yabang mo naman, bakit ikaw? May allowance ka pa ba?
La, di mo ko katulad, tanga, no? Ito, meron pa ako pang isang linggo ko pa to. Nagtitipid kasi ako. Grabe, ang dami pa niya na. Sana all. Oh, nagsasana all, sana all sa pulubi ngayon, no? Gastos pa! Pautang naman, be. Ulol ka ba? Wala! Grabe, ang sama naman ugali, parang hindi magkaibigan to.